Alam niyo po ba na kahit yung napakatapang at napakahusay na French Emperor na si Napoleon ay may kinatatakutan din po? Meron po siyang phobia na tinatawag na ailurophobic. Takot po siya sa mga pusa. And gaya po ni Napoleon, maaaring may mga kinatatakutan din kayo. Minsan po dahil yan sa masamang karanasan o kaya naman ay bunga po ng imahinasyon. Halimbawa, yung mga bata po natatakot yan sa dilim. Yung iba naman natatakot ma-reject. May takot sa aksidente and syempre marami po ang natatakot sa kamatayan. Ang fear po ay may iba't ibang anyo. Bakit natin kailangang pag-usapan ang fear? Ang sabi po ni Yoda sa Star Wars,
Named must your fears be before banish it you can.
ang fear po ang isang dahilan kung bakit minsan hindi ka makaalis dun sa kinalalagyan mo. Kasi minsan di mo alam kung ano yung kinatatakutan mo. Hindi ka familiar sa kanya. At dahil dun, hindi mo alam kung paano ito lalabanan. So marami ang nananakawan ng oras, opportunities, at minsan kahit yung purpose sa buhay nawawala. Kaya naman pag-uusapan po natin ang kaaway na nagko-cause ng fear para hindi natin ma-enjoy ang buhay na ganap. And pag nakilala na natin ang kaaway na ito, malalaman din po natin kung paano siya haharapin. Ito po ang first part ng One Scary Series natin. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Kulang, bitin. Ganyan po ang kaisipan ng marami sa atin. Kaya nga kahit marami ka ng ganun, bibili ka pa. Kaya nga pati yung mga pagkain na uso po yung unli, di ba? Ayaw kasi nating nabibitin. Eh kaso ang problema, yung natipid mo sa pambayad dun sa unli, gagastusin mo rin yan pag nagkasakit ka na dahil sa kaka-unli mo. So akala mo nakatipid ka pero naisahan ka ng kaaway pagdating sa kalusugan mo. Ang sabi po sa John 10:10, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ng mga tao ng buhay na ganap. Bago po natin ituloy ang usapan, magandang pag-isipan niyo po kung alin dyan ang naglalarawan sa buhay niyo. Masasabi niyo bang ganap o complete o full ang buhay niyo ngayon? O isa itong buhay na wasak at ang daming pangangailangan? Ayon po sa talata, dumarating daw ang magnanakaw para, obviously, magnakaw. Nanakawin niya po yung resources na meron tayo. Isipin niyo na lang po sa mga nakalipas na panahon, mula dun sa pagkabata niyo hanggang ngayon, saan niyo po ginastos ang mga perang natatanggap niyo? And ano pong pakinabang ang napala niyo ngayon dun sa mga pinaggastusan niyo yun? Yung oras po natin, napakahalagang resource niyan. Napapansin niyo po ba kung paanong dinadivert ng kaaway yung atensyon niyo sa mga bagay na wala namang eternal value?
Nananakawan po kayo niya ng oras. Mas gugustuhin po ng kaaway na gamitin niyo yung malaking oras niyo dun sa social media o kaya sa iba pang bagay, basta wag lang para sa Diyos. Hindi lang po pera at oras at lakas ang ninanakaw ng magnanakaw. Kahit yung opportunities sana para sa growth natin, nanakawin niya rin po yan. Gagamitin niya yung fear para takutin tayong humakbang and in the end, pipiliin na lang po nating magstay kung nasaan tayo. At isa po yan sa mga paraan na ginagamit niya para nakawan tayo ng pagkakataon. Kahit di niyo pa po planong mamatay, wala pong pakialam sa mga plano niyo ang magnanakaw. Ang dami nga po nating mga nababalitaang namamatay sa aksidente, di ba? Plinano ba nilang mamatay ng ganon? Hindi po. Kahit gaano pa po kayo ka-health conscious, pag sinagasaan po kayo ng lasing na driver ng truck, hindi po kayo maililigtas ng pagiging health conscious nyo. Kahit gaano pa po kaganda ang plan nyo next week or next year, pag pinatay po kayo ng magnanakaw, hindi nyo po magagamit ang plans nyo para i-delay yon. Ang Diyos ang source ng buhay, kaya of course, ayaw po yan ng kaaway niya. Kung nabuli na po kayo, alam nyo kung paano ang mawalan ng confidence. And hindi lang po yan ang wawasakin ng kaaway. Wawasakin niya yung personality nyo. Nilikha kayo ng Diyos na lalaki halimbawa, pero bibigyan kayo ng kaaway ng feeling na para bang nagkamali ang Diyos dun sa pagkakalikha sa inyo. At pakiramdam nyo, hindi kayo talaga lalaki. So ganito, winawasak ng kaaway ang personality natin. Wawasakin niya yung disenyo ng Diyos sa pagiging lalaki at pagiging babae. At kitang-kita naman natin ngayon yan kung paano po ginagawa yan ng kaaway. Nilikha po kasi tayo mga tao ayon sa wangis ng Diyos. Kaya naman target ng kaaway na wasakin tayo mga image bearer ng Diyos. Winawasak din po niya yung mga institusyon na ang Diyos ang nagtatag, gaya po ng pamilya. Winawasak niya yung mga relasyon, mapa sa pamilya man yan o sa magkakaibigan. Minsan, ang wawasakin din niya ay yung mga pangarap mo. Yun bang minsan ikaw mismo hindi mo na alam kung ano yung gusto mong marating sa buhay. At minsan, ang wawasakin niya ay yung layunin mo sa buhay. Pag dumating na po kayo sa stage na yan, di nyo na rin alam kung bakit pa kayo nagigising sa umaga. Gigising na lang kayo para kumain, tapos magtrabaho o kaya mag-aral. Then uuwi kayo sa bahay para saan? Para magpahinga, and then uulitin nyo na naman yung cycle. Yan po ang kaaway ng buhay na dapat katakutan. At marami po sa atin kinakaharap na yung mga ginagawa niya ng kaaway. Ninanakaw niya yung joy ng buhay ng tao at gusto niyang ang hanapin natin ay yung mga panandaliang aliw. Unti-unti, winawasak niya po ang buhay. At yan po ang dahilan kung bakit dumating ang Panginoon. Ang sabi niya, I have come that they may have life and have it to the full. Paano po yan mangyayari? Paano mararanasan yung buhay na ganap na sinasabi ng Panginoon?
Tingnan po natin yung susunod na verse. Ang sabi po sa John 10 verse 11, "Ako ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol ay handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa." Nakikita niyo po ba ang koneksyon ng dalawang talata? Mararanasan lang ang buhay na ganap na sinabi ng Panginoong Jesus dun sa verse 10 kung kilala mo ang mabuting pastol ng verse 11. Siya din po ang pastol na sinasabi ni Haring David sa Psalms 23 verse 1. Ang sabi po doon, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang ng anuman." Kung si Kristo po ang pastol nyo, masasabi nyo rin yung sinabi ni Haring David na hindi ako magkukulang ng anuman. Ganap na. Kasi liban po sa buhay na walang hanggan na binibigay niya, si Kristo na po ang buhay ng sinumang sumasampalataya sa Kanya. At isa pa po sa mga magagandang pangako ng Panginoon ay ito. Sabi niya po sa same chapter, dun sa John 10 verse 28 to 29, "Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Ibinigay sila sa akin ng Ama na higit na makapangyarihan sa lahat. Walang makakaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama." Kaya naman paghawak ng Panginoon ang buhay mo, hindi ka magagalaw ng kaaway na hindi nalalaman ng pastol mo. Yung ginagawa ng kaaway na magnakaw, pumatay at mangwasak, hindi niya magagawa sa'yo kasi kailangan niya munang dumaan sa kamay ng Panginoon. Ang mabuting pastol ang solusyon sa kinatatakutang magnanakaw. At dun po sa chapter ng Psalms, dun sa Psalms 23 verse 4, ang sabi ng sumulat, "I will fear no evil for you are with me." Hindi daw po siya matatakot kasi kasama niya ang Panginoon na pastol niya. Kaya nga po yung mga early Christians, hindi kinatatakutan ng kamatayan kahit leon yung kakain sa kanila. Kasi alam po nilang hindi nagtatapos ang buhay nila sa kamatayan. Hawak ng pastol nila ang buhay nila dahil namatay siya para sa kanila. At pinarangalan nila siya sa buhay man o sa kamatayan. Hindi po ginawa ang sasakyan para manatili sa garahe. Hindi po ginawa yung barko para manatili sa pier. Hindi rin po ginawa yung mga eroplano para manatili sa airport. Ganon din po sa buhay natin. Hindi po tayo ginawa ng Diyos para lang sayangin yung buhay na ito sa kung paano natin ito sinasayang ngayon. Ginawa niya po tayo para sa kalwalhatian niya. Ang sabi po sa Isaiah 43 verse 7, "Nilikha ko sila para sa aking karangalan." Yung ginagawa po ng pastol sa Psalms 23 ay kaya din gawin ng Panginoon sa buhay niyo kung siya ang pastol niyo. Ang tanong, tupa po ba kayo ng Panginoon o hindi? Ang sabi po sa John 10 verse 14 to 15, "Ako ang mabuting pastol. Kung paano ako nakikilala ng aking ama at kung paano ko siya nakikilala, ganyan din ang pagkakakilala ko sa aking mga tupa at ang pagkakakilala nila sa akin, at iniaalay ko ang aking buhay para sa kanila." Hawak na po ba ng mabuting pastol ang buhay niyo? Sumampalataya na po ba kayo sa kanya?
Dahil kung wala pa po ang buhay nyo sa mga kamay niya, dapat lang po talagang matakot kayo sa maaaring mangyari sa buhay nyo. Dapat po talagang katakutan ang pwedeng gawin sa inyo na magnanakaw ng buhay.
Subscribe for more content.